At siya na nga mga idol, oh, kung napansin nyo, napakaswabe na po. Okay po. So Rusi one fifty, so bigyan ko kayo ng idea kung anong tama ng motor once na ganito po ang ingay. So hindi lang sa Rusi ito na ganitong issue. So sa mga Pantra, Rusi, Racal, Motorstar, T M X one five five, halos same po yung ganitong senaryo. Sige, start. Ayan, okay. So minor mo muna, minor. Ayan po. Naka-minor, ayan o, pumapagpag siya. Okay, so toko, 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 gumaganon. Okay. Pag nire-rev mo, tumatahimik. Okay. Pag naka-minor, ayan. Okay po. So yung timing gear nito, panigurado malaking alog nito. Ayan po kung bakit nagnanak siyang ganyan o umumpog. Tapos check na rin yung piston nito kung, uh, kung naumpog ba ang piston niya sa sleeve. At the same time, yung matagal ng problema ni Idol, isang taon na. Pag pinirmera mo, pakinggan yung makina. Sige. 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 Yun, no? Sige, sige. Sige pa, preno ko lang. Oh. Oh. Okay, sige. Sige pa. Oh. Segunda, wala sa segunda yan. Sige. Okay, sige, okay, sige, okay na. Okay po, patay mo na. Single mo na. So, ganun senaryo, yung naman na, pag nasa permera ka, na persahan, so nagugulat ang mga pasero, pati driver. Kala mo talagang <laughs> mawawasak ang makina. So, ang tama po nun, clutch lining. Okay? Ang clutch lining nito, sobrang tigas. Clutch lining. So, okay. So, buksan natin before and after. Right po. So, update oh. So, ito yung maingay kanina. Nasabi ko timing gear to. Ayan po. So, ma hindi nyo makita mismo sa kamay, pero laki po ng side play, oh. Alright. So, ito yung kanina na Rusi. Pag pinermera mo, pinersa mo, grrr, gumagana, sobrang ingay. So, sabi ko nga, clutch lining. Okay, so tignan natin clutch lining. So, original naman, no? one oh seven. So, original to na T M X, yung G F six. So, ito yung, kaya nga ayoko na talagang ginagamit to, yung code na G F six. Maingay po talaga, okay? So, ngayon lalagyan natin to ng pagmalakasan natin clutch lining, oh. Yung walang dragging, may gapang at hindi maingay. Tapos po yung mga clutch plate niya, papalitan na rin natin. Sobrang kinis na, oh. Alright, oh. Update po. So, ito yung mga dati, eh. Ito yung kung bakit pag pinersa mo sa permera, gig, gumagano, no? Talagang nakakatakot, napakaingay. Okay, so ito yung mga clutch lining na may gapang. At saka po, eh, kung gusto mong pa-skid, may skid. Kung gusto mong pa-wheelie, pwede pwede. At the same time po talaga, eh, tahimik. So, update po, ha. So, ito yung kanina na lumalagatak. So, sabi ko nga, timing gear. So, ayun nga po, napalitan na ng timing gear. Okay, so tapos dahil na-refresh to, pinalitan na natin ng uh, piston ring, valve seal. Tapos po, pinalitan nga natin ng clutch lining kanina. Okay, so sa start muna tayo sa tunog. Sige, start. Wow, yun oh. Tanggal po lato-lato mga idol, oh. Revolusyon natin. Ayan po, nakami na rin, oh, pumapagpag siya. Okay, so toko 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 toko, gumaganon. Wow!
You know? Okay, so yung pinaka-exciting part dito, yung permera, kung, kung ano pa ba, kung, kung gumagaranted ba ba. So ngayon, road test natin mga idol. So ako po mismo ang magte-testing kung malakas na bang tumalon. At the same time, ay talagang kung mawawala na yung sobrang ingay na gumagaradgad pag pinwersa mo sa permera na nagugulat ang mga pasahero daw ni idol. <laughs> Sobrang ingay.
O, testingin natin, no? Dati gumagaradgad yan, no?
Ah, preno ko lang. Oh. Oh. Okay, sige, sige pa. Oh. Siguro.
O, nakapreno tayo, ha?
At siya na nga mga idol, oh, kung napansin nyo, napakaswabe na po.
Tumalyaw. Alright. Panalo, boots!
<laughs> Alright po, idol. You know, si Idol, gumastos pero sulit oh. Delyung's po, sharing is caring.